Hello guys, what's up? At ako ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay nyo. At kung mapapansin nyo nga guys, ay meron dyang isang malaking Christmas tree. At syempre, after nga natin magbakasyon sa probinsya, ay back to work na nga tayo at back to reality na tayo. At ito nga guys, di ko nga alam kung makapag-vlog talaga ako ng maayos sa ngayon at makapag-voice over kasi nga yung ngipin ko medyo masakit. At syempre, sabi ko nga kay Kuya Arman kanina na kakanta ako kasi masakit yung ngipin ko. Pero ayun nga, be careful what you wish for, sabi nga. At talaga naman nagkatotoo. Sana yung kakatotoo lang yung pag-wish ko na manalo ako sa loto. Ayun, no. At ito nga guys, after ko dito sa may baba ng San Lorenzo Plaza, ay umakyat na ako doon. Syempre sa taas. Saan ba tayo aakyat? Syempre pataas lang naman pababa. Charot lang po. At ayan nga guys, ay medyo maganda rin ang mga view dyan dahil nga nagpe-prepare na rin sila for Christmas celebration. Ayun, no. At yun nga ako sa may second floor. At tiningnan ko nga yung mga decoration sa baba. Maganda rin naman pala, <laughs> di ba? At kung maliligaw nga kayo dyan, dyan lang yan sa may malapit sa may McDonald's. At ito na rin yung view sa may mataas. May mga coffee shop din dyan guys, kung mapapansin nyo. Dire-diretso lang kayo sa may bandang unahan. So after ko nga guys, mag-ikot-ikot dyan ay may makikita naman kayong kainan. Siyempre yung Yusibetsu, at di ko nga alam kung tama ba yung pronunciations kasi hindi naman ako ganun kagaling mag-English. Di tulad mo. O ikaw na, di ba? So ayun nga guys, sa akin nabalitaan ay worth of 500 pesos to 1,000 daw yung cost kapag kumain kayo dyan, pero unlimited na yun. O di, go na kayo guys. At ito nga guys, sa bandang unahan naman ay merong Master Siomai. First love ko talaga yung Master Siomai, pero syempre habang tumatagal, nakakahanap tayo ng bago. At ayun nga si ate, oh, pakaway-kaway. Siya yung head pala guys ng mga guards dyan. Hindi ko lang alam kung siya ba talaga yung head. Baka naman ikaw, sabihin mo na, charot lang po. At dahil nga guys, yung Siomai House din medyo masarap, pero ang lagi ko naman talagang tinitikman ay itong Master Siomai, hindi lang ikaw. Ayun, no? At napa-order na nga ako dyan dahil nagutom rin ako. At syempre, dahil nga mabait sa akin si Ate Guard at lagi ko naman nakakausap at nakakabiroan, ay ito na nga, sabi ko, idadamay ko na siya. Usually, parang bonding na rin namin dalawa kasi nga medyo gutom na rin daw siya. Ayun no, ang bait niya ni ate. At kung makikita niyo dyan sa may San Lorenzo Plaza Mall, siya lang naman yung kumakantang guardian. At ito rin si ate at isa nga, lagi ko rin inorderan niya ng mga burger at syempre yung mga hotdogs at kung ano-ano pa. Super bait at super ganda din. At ito guys, meron din yung mga laruan na i-vlog ko na rin to dati sa mga unang video ko, yung mapapansin nyo. At umiikot-ikot lang ako dyan kasi nga hinahanap kita. So after ko nga guys mag-explore sa may San Lorenzo Plaza, ay dumungaw naman agad sa akin ito malaking boteng to. At syempre, Mas malaki pa yan guys sa akin sa personal at hindi ko nga yan pinalampas at nagpa-picture na ako dyan. At parang may company dyan sa may loob na hindi ko lang alam kasi may guard. Ayoko naman pumasok, baka mamaya matrespassing tayo. At umikot-ikot din ako dyan. At syempre pinifeatures ko lang naman yung mga fast food dyan at iba pang mga convenience store na pwede nyong kainan at puntahan kapag pumunta kayo. Tumambay nga muna ako dito sa kanila may food court at hindi naman ako nag-order kasi nga wala akong pera. At binidyohan ko lang to si Kuya at naalala ko nga dati nung nagtatrabaho pa ako sa fast food at ayan nga, yun ang trabaho ko, busser. At naglilinis din nga ako dati ng mga tables, ng mga pinagkainan ng mga customers. At syempre proud ako at proud din ako kay Kuya kasi nga ang sipag niya at hindi lahat ng tao gusto ganyang trabaho. So after ko nga guys dun sa taas ay bumaba naman ako. Syempre at dyan nga ako tumambay sa may New Best Food Deli. Di ko alam kung masasarap yung mga pagkain nila dyan dahil hindi ko pa na-try. Pero kapag nagkasahod ako, syempre bibili ako. Pero sa ngayon, masakit yung ngipin ko kaya gagamutin ko muna to. Thank you for watching. Bye-bye!